Mga ka-Republic, samot-sari ang naging reaksyon sa pagkatalo ng Ginebra laban sa Rain or Shine. May mga nalungkot at may mga natuwa rin. Ang mga nalungkot siyempre ay ang mga Ginebra fans at ang mga nagsaya ay ang mga bashers na walang ibang winiwish kundi madown ang kupunan ng Gin Kings. At malamang sa malamang ang mga bashers ding ito ang nagpapakalat ng fake news na di umano'y nagsisisi na raw ang team management ng Ginebra na itrinade nila si Christian Standhardinger. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming Ginebra fans ang hindi makamove on sa hindi magandang laro ni na RJ Abarrientos at Isaac Go sa debut game ng Gin Kings. Ini-expect pa naman ng marami na magpe-perform na maganda si Abarrientos dahil hype na hype ito sa mga sports blog mula ng madraft top 3 overall. Sa isang report ay naikumpara pa ito ni Alfrancis Chua kay L.A. Tenorio dahil sa lakas ng kumpiyansa. At ang advice nga raw dito ng Ginebra Team Governor, dapat mai-translate sa court ang mataas nitong kumpiyansa sa sarili. Sa debut game ni RJ Abarrientos, maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi nito na i-translate sa laro ang kumpiyansang nakita rito ng Ginebra Team Governor at bagong halal na Vice Chairman ng PBA Board. Tinanghal man siyang Rookie of the Year sa Korean Basketball League, impresibo man ang kanyang naging laro sa Jones Cup bilang miyembro ng Strong Group Athletics, dito sa kanyang debut game sa PBA ay maraming na-disappoint. Nanibago ba siya sa physicality sa Asia's First Pro League? Sigurado sa mga susunod na laro ng Ginebra ay unti-unting lalabas ang laro ng generational point guard. Babawi at babawi yan. Hindi mo maidadaw ng matagal ang isang player na may taglay na galing. Isa pang nakadisappoint sa mga Ginebra fans ay itong si Isaac Go. 2 puntos lang ang nagawa ng former G player compared sa almost 20 to 30 points na production ni Christian Standhardinger noong ito'y nasa Ginebra pa. Plus, ang presence ni Standhardinger sa pintura, ang rebounds at ang depensa nito sa ilalim. At hindi maiiwasang maikumpara ito ng mga Ginebra fans na hindi natuwa sa pagpapasibat ng Ginebra sa Phil-German Bulldozer. Isa rin ito sa mga dahilang nakita ni Coach Yeng Guiao kung bakit tinalo ng Rain or Shine ang Ginebra. Humina raw ang ilalim ng Gin Kings, kaya naging malaya ang mga bigs ng ROS upang laging i-challenge si Japeth Aguilar sa painted area.
Dahil sa obserbasyong ito ni ROS coach Yeng Guiao, marami ngayon na nagsasabing nagsisisi na raw ang Ginebra na pinasibat si Christian Standhardinger. Kasi hindi rin daw naman makadeliver ang naging kapalit nito. Humina raw ang Gin Kings sa halip na lumakas. Noong nasa Ginebra pa raw ang Phil-German Bulldozer, maning-manilang natalunin ang ROS. Ngayon ay heto ang tanong, totoo bang nagsisisi si Tim Cone na itrinade nila si Christian Standhardinger? Mahirap itong paniwalaan. Ang players trade bago gawin ng isang team, yan ay pag-uusapan muna ng coaching staff. Hindi lang naman si Tim Cone ang gagawa ng desisyon. Ia-assess muna ng coaching staff ang lakas at kahinaan ng isang player na plano nilang pakawalan. Ganun din, ia-assess din nila muna ang lakas at kahinaan ng magiging kapalit. Kung ano ang assessment dadalhin sa team management. At hindi lang sa isang conference nakatingin ang coaching staff sa pagpaplano ng players trade. Nakatingin din ang mga yan sa iaasenso pa ng laro ng player na gusto nilang kuhanin. Lagpas na sa kanilang prime years na Standhardinger at Stanley Pringle. Bata pa sina Isaac Go at Stephen Holt, lalo na si RJ Abarrientos. It goes without saying, approaching na sa twilight zone ang karir ng dalawang former Ginebra player. Samantalang sina Isaac Go, Stephen Holt at RJ Abarrientos, papunta pa lang ang mga ito sa peak ng kanilang basketball career. Kaya malabo yung sinasabi ng ilan at ng mga bashers na nagsisisi raw ang Ginebra na kinuha sina Isaac Go at Stephen Holt kapalit nina Standhardinger at Stanley Pringle. Kahit sa anong uri ng negosyo, hindi mo naman agad nakukuha yung tinatawag na ROI o Return of Investment. Pagtatrabahuhan mo muna, pagtsatsagaan mo muna, at saka mo unti-unting makikita ang pagbalik ng puhunan, then kasunod na ang tubo. Samantala, marami ulit ang mag-aabang sa pangalawang laro ng Ginebra bukas. Kontra ito sa SMB at gaganapin ang laban sa Smart Araneta Coliseum 7:30 ng gabi. Maraming nag-aabang sa magiging performance ni RJ Abarrientos kung makakabounce back ba ito sa kanyang dismal performance sa debut game niya sa Ginebra. Kahit nag-ani ng pambabasa ay hindi naman nawawala ang kumpiyansa ni RJ Abarrientos. Hindi rin nawala ang kumpiyansa ng coaching staff sa generational point guard at alam daw nila babawi at babawi ito sa mga susunod nilang laro. Sa Group B ay isa ang Ginebra sa tatlong team na wala pang panalo. Ang Bossing ay may tatlo ng talo samantalang may dalawang talo naman ang Phoenix. Magkakasukob sa top position sa Group B ang mga kupunan ng SMB, Rain or Shine at NLEX na may tigdadalawang panalo, walang talo. Sa Group A ay nangunguna naman ang Talk and Text na may dalawa na ring panalo, wala pang talo.
Real talk lang tayo, bukas ay mas malakas na team ang kakaharapin ng Barangay Ginebra. Walang iba kundi ang SMB. Dalawang bataan din ni Coach Tim Cone sa Gilas ang hahadlang sa misyon ng Ginebra na makapasok na sa win column, sina Jun Mar Fajardo at CJ Perez. At may mga rugged guard ang SMB na guguluhin ang laro ni RJ Abarrientos upang muling biguin ang generational point guard na makapagpakita ng magandang performance. Abangan natin kung wala ng daga sa dibdib ang pamangkin ni Flying A. Aabangan din natin kung mag-i-stick ulit si Tim Cone sa kanyang 8-player rotation. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Danilo Gurupin. Salamat sa suporta, salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo, Edwin Felizardo. Yes, off night nilang lahat halos. Shoutout din sa iyo, Cynthia. Kung sino ka man, Cynthia, salamat sa suporta. Sa iyo rin, Joe Art Tracer. Ganyan talaga ang Ginebra, nagpapabugbog muna. At sa iyo, Norman Flores, pasensya na po sa mga hindi ko na shoutout. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.